Ipinagdiwang ng Malabon Chamber of Commerce and Industry Incorporated at ng Philippine Malabon Cultural Institute ang Spring Festival o Chinese New Year nitong February sixteen. Dumalo ang mga opisyal ng M C C I at ang Board of Trustees ng P M C I sa ginanap na salo-salo sa bagong school building ng P M C I sa Longos, Malabon. Present din sa event sina Malabon City Mayor Jeannie Sandoval, kanyang asawa at dating congressman na si Ricky Sandoval at City Councilors Maricar Torres, Leslie Yambao at Jerry Bernardo. Sa kanyang talumpati, binati ni Mayor Jeannie ang Chinese-Filipino community sa Malabon sa pagdiriwang nito ng Chinese New Year at hiling niya ang kasaganahan ngayong taon.
Nais kong batiin ng Happy Happy Chinese New Year ang lahat po ng uh, taga Malabon at uh, ang Malabon Chamber of Commerce and Industry at ang uh, Philippine Malabon Cultural Institute. They are part of uh, the business backbone. Marami po silang mga negosyo at marami po silang mga employed na mga taga Malabon na kababayan natin. So napakalaking impact po ng kanilang mga programa at proyekto, ng kanilang mga negosyo dito sa pag-unlad ng ekonomiya ng ating bayan.
Ayon naman kay Benjamin Chua, presidente ng Malabon Chamber of Commerce and Industry, nakikipagtulungan sila sa pamahalaang lungsod ng Malabon para sa patuloy na ikauunlad ng lungsod. Ibinida naman ni Philippine Malabon Cultural Institute Board of Trustees Chairman Jason Choa ang P M C I bilang isang Chinese-Filipino school na patuloy sa paghahatid ng edukasyon sa loob ng mahigit anim na dekada. Ang M C C I ay partner agency ng C M U sa pagbibigay ng on-the-job training para sa C M U interns.
Actually, ang our group, M C C I, is uh, focused on uh, developing uh, micro and small scale industries because we know that uh, the uh, Malabon is uh, very near the coast, no? Coastline. So maraming marine based na business na mabilis ma-develop. Eh, add to that yung resiliency and the hardworking population in Malabon.
P M C I is, as you know, is a sixty-five years old institution here in Malabon. Uh, there are many famous people who are alumni of this school. Actually, this is a Chinese managed Filipino school, no? And we are giving free Chinese classes. You know? So students who studied here can choose to study Chinese language if they like.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Carlo Candelaria, konektado para sa Kabataang Malabueño.